Pansit. <laughs>
Hmm.
Mm.
Ngayon, officially, kambing ka na.
<laughs>
Konti lang. Lang.
Ha? Oo, kunti lang.
Kunti lang talaga. <laughs>
<laughs> Ah, parang parang kunti lang. <laughs>
Yun, natanggal na natin yung kanyang mga dahon. Ayan mga kabukids, magandang araw po. Ngayong araw guys ay, kung matatandaan po ninyo, ito yung ubod ng nyog na nakuha namin doon sa pag-prepare sa, nung naghanda po kami ng pagdating ng bagyong Tino. So ngayong araw, lulutuin po namin pang ulam itong ubod na ito. Ayan, malaki po ito. Actually dalawa po itong ubod. Itong isa ang aming lulutuin ngayong araw. Magluluto po kami ng ginataang ubod kasi marami nagsasabing masarap daw sa ginataan. At tsaka magluluto rin po kami ng torta. Ayan. Lumpiang ubod ng ano sana, nyog. Kaso nga lang wala kaming wrapper eh. Ako marunong gumawa ng wrapper ng lumpiang sariwa. Tatanggalin ko lang tong matitigas na parte. Ito mag ano na oh, malambot na. Ubod na to eh. Okay. Ayan, ito po yung malambot na parte. Ah, pwede pa. Okay. Ayan mga kabukids, ito po yung nakuha kong ubod ng nyog. Medyo makunat na yung ibang part, pero pipiliin ko na lang yung malambot para pang ulam natin.
Sarap no?
Hmm. Nang dahil po sa bagyo mga kabukids, yung aming pinaka mamahal na niyog napaputol namin. Kasi nga, syempre mas okay naman yung safe. Napakalakas ng bagyo na yun.
Mm.
Hindi ko nga tumama po dito sa amin, pero kami ay nakaramdam din talaga ng matinding hangin. Eh, buti nga na ano namin to eh, na ipaputol bago nagdating yung bagyo.
Delikado. At kayo pong mga nasa Philippines, mga nasa Philippines nating mga kabukids, mag-iingat po tayo ulit dahil meron naman po tayong nakikitang parating na bagyo. Meron naman daw po.
Eastern portion ng South Luzon, Visayas, and Northeastern Mindanao
Ang sabi, eh, nasa North Luzon ang direksyon.
Warnings. Habang uh, pagsapit po dito sa bukas sa umaga hanggang sa hapon, approaching na po siya dito sa may eastern coast ng Quezon at
Mag-iingat po tayo sa mga nasa North Luzon.
Super typhoon.
ng Aurora. So,
Super typhoon daw, may posibilidad maging super typhoon. Ngayon nga po, kanina medyo maganda yung sikat ng araw. Ito ngayon, umuulan na naman. Ano pa ba yung ibang luto dito maliban sa lumpia at ginataan?
Mm, ginagawa nilang uh, pickles, atsara.
Ah, pwede no? May isa pa po kaming ganito mga kabukids. So pwede namin ulamin bukas o susunod na araw. Pasuggest naman po ng pwedeng masarap na luto na simple lang sa ating comment section. Yung ano lang, mura lang ang ingredients. <laughs> Para ano lang ba, tipid. Ganyanin ko kaya, kalasin ko. Ayan o. Ay, okay.
Yung medyo medyo matigas-tigas, ito pang ginataan natin. <laughs> Ginawa mo ng lettuce yan.
Ang sarap. Ito na simula ng dahon eh. Magdada.
Lambot ba to?
Lambot, lambot to. Kinakain ko.
Mm.
<laughs> Di ba? Lambot. May nakuha rin po kaming mga mura na bulaklak ng nyug. Yung bago pa lang lalabas na ganyan yung bulaklak. Yung ginagawang ano, tawag, pinagkakaritan. Sabi namin, gusto namin subukang iluto kasi malambot din po siya na parang ganito. Eh yun lang, binagyo na kami. Hindi na namin nailuto. Pero next time, baka makakita ulit kami ng mga ganon. Pwedeng pwede po siya. Malambot.
Mm. Medyo mapakla lang.
May konting pakla.
Mm.
Ito, ginataan. Yan ay
Torta.
torta. Ukoy.
Ukoy.
Ukoy pa rin ba mga kabukids kapag kayong torta walang sahog na ano, hipon?
Hipon.
Kasi ang ilalagay po namin dyan ay yon kalabasa at saka um, sardinas.
Sardinas.
Pansit. <laughs>
Hmm.
Mm.
Murang-mura.
Mm. Ito pala yung masarap.
Ngayon, officially, kambing ka na.
<laughs>
Kinakain mo yung dahon ng nyog. Matindi ka pa sa kambing.
Ang sarap mga kabukid. <laughs> Ito pala yung dahon. Murang dahon. Murang-murang dahon.
Ikaw na kaya mag-ayos.
Mm.
Anong bibiliin? Sardinas, mantika,
Daing.
daing, o tuyo.
Mm. Dilis.
Anong priority? Dilis.
Mm.
Pag wala.
Daing.
Pag wala.
Wala. <laughs>
Sunduin ulit si Mama B. Para may kasamang lumantak ng ubod.
Paglapit daw, ano ni Mang. May tamang sabot niya, mabalian. Hiluhin.
Pati yung aming saluyot mga kabukids na tumba ng bagyo. Naka ano na siya, tagilid. Pero buhay pa naman. Survive din.
Ibunga rin.
May bunga. Wala yan, sa mais yan eh.
Sabi nga niya.
Ay.
Yan, kumukuha lang po kami pang sahog doon sa ating ginataang ubod ng niyog. Maganda yung dahon ng ating saluyot ngayon.
Mm.
Walang mga insekto kasi nilipad din sila nung bagyo.
<laughs> Takot.
Hindi siya makadapo eh.
Nangin.
Yung sitaw namin nabuwal nung bagyo.
Ah, lakas na ng ano.
Natumba.
Kalakas na ng hangin.
Ito malalaking dahon.
Balay, malalaki ang dahon.
<laughs> Wow.
Mm. Ang dami na yan, ma.
Dami na. Pwede na yan. So, ito na. Yung talbos ng saluyot.
Lupit dia.
Hanga si Bilog ah.
Nakaganyan na ako.
Paano? Paano ang itsura mo kanina?
Ganyan nakanganak ako.
Parang
Pagsama, pagsama-sama na natin dito ang ating kalabasa, ubod ng niyog at sibuyas.
yan. Kumukulo na mga kabukids yung ating gata. Pinakuluan na rin po natin yung luya at saka sibuyas. Ngayon, ilalagay ko na yung ubod ng nyog. Ang dami pala nun, no? Wala na po kaming isasahog dito. Dahil naghanap ako ng mga isda ngayon. Wala pa daw, wala pa daw ng isda. Wala ring daing, walang kung ano-ano. Dahil nga bumagyo mga kabukids. Hindi naglaot ang ating mga mangingisda. Pero, para magkaroon ng konting ano siya, flavor, yung laman ng sardinas, ilalagay po namin dun sa ukoy. Yung kanyang sarsa, ilalagay ko dito. Ayan po yung sauce ng ating sardinas. Meron daw yung omega three. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung <laughs> kung para saan yung omega three na yan. Good for the heart daw yan. Lalagyan sana namin ng either daing o kaya dilis. Wala na namang mga tinda ngayon. Yan. Pakukuluan ko lang muna. Mamaya check natin kung pwede na ilagay yung susunod. <laughs> Laki ng tiyan.
Ay, nadamihan ko ng paminta. Asin.
Nam.
Titimplahan na natin mga kabukids. Ayan, maganda na yung kulo. Kumulo na ng maganda ang ating ubod ng niyog. Timplahan na muna natin. Konting asin lang.
Paminta. Kahit walang sahog yan, masarap yan kasi lalagyan natin ng baboy. Pinagkasya ko yung isang baboy dito eh. <laughs> Nasa isang cube. Oh, di ba?
Lapot na.
Lapot na nga eh. Mm. Sarap. Ito na yung huli mga kabukids. Lalagay ko na yung saluyot.
Ang sarap ng lumpiang ubod. Ah, oo, tortang ubod. Pag mga ganitong torta, medyo mamantika lang, no? Not good for the health. <laughs> Pero minsan lang naman po. Minsan lang naman tayo magtorta.
Kain, kain.
Ah, kain na. Kain na ng kanin, ano?
O, konti lang. Busog na ako sa tinapay.
Ha? Oo, kunti lang.
Kunti lang talaga.
<laughs>
<laughs> Ano pa bang ina-expect mo?
Konti na lang pati isa.
Ah, kala ko sabi mo kunti lang. <laughs> Nilagyan na nga kita, sabi mo kunti lang. Mm, yan.
Yan.
Yan, sige.
Pumirit pa talaga, mano?
<laughs>
Matindi.
Ah, ito na lang serving spoon ko. Ah.
Kunti lang din ako. Kumain na kasi ako ng tinapay.
Nagkasakit na si Mama B sa Bagyo.
Oo, kasi nag-abang kami doon. Umuulan. Nililipad na yung payong ko, talagang basang-basa. Pagdating ko, nagaputol na ng nyog. Hindi na ako makapasilong. <laughs> Sabi basta.
Ah, umulan pala nung nagputol ng niyog.
Mahina ang resistensya mo pala sa ulan.
Mm-hmm.
Kailangan mo pang uminom ng pinakuluang ulan.
Mm.
Para maka...
Kape?
Mm. <laughs>
<laughs> Nakulang ang kape na ulan.
Mm. Mm. Gulay bulok.
Ayaw niya na saluyot.
Kaya hindi na ako naniniwala kung ano yung favorite mo eh. Kasi nagbabago yung favorite.
Tikman mo muna yan. Kung anong...
May gulay dito. Gusto ko po.
Oh, kailangan mo ng gulay para mas lalo kang mag
Ate!
Pangit.
talino. Palagi ka naka-perfect. Ay kung hindi ka mag-ano, hindi ka maka-perfect na naman ay.
Tatlong perfect na ako.
Hmm.
Lagi ko lang perfect.
Ano yung perfect mo?
Basta na perfect ako dun sa gulay sa tayo. Hindi ba nakikita ni mama? Itago ko na lang. Sabi niya mamaya na lang daw.
Okay lang yan. Perfect man o hindi, basta pasado, okay. Pero kung perfect, mas maganda. Hmm. Limang exam mo. Ilan ang perfect?
Hindi ma. Yan, perfect ko. Ito.
Tatlo ang perfect.
Mm. Ito.
Galing.
Ito hindi.
Very good.
Ba't may langgam?
Saan?
Okay lang.
Okay lang. Nagugas naman ng paa yung langgam.
Hmm. Dito lang ah, baka kasi magtaob dito eh.
Mm.
Pag naurong yung ganito.
Mm. Parang labong din.
Mm.
Mas masarap siya sa labong kasi manamis-namis.
Mm.
Diba? Yung labong medyo mapait.
Mm.
Kain po mga kabukids.
Kain po.
Masarap pala itong ubod sa ginataan. Wala pang sahog to. Lalo na kung may sahog to.
Mm.
Diba?
Mga karne, aba.
Pabor.
Mm. O kaya inihaw na tulingan.
Mm.
Wala na sili yan.
Ihaw na pakol.
Mm.
Mm.
Ayaw ko yan. Sili kanghang.
Mm?
Kaya mo na yan.
Kaya,
Six, sixty ka na.
kaya mo na yan? Kaya mo nga yung palo ni mama mo? Ito hindi mo kaya?
Ang gayak na ako.
<laughs>
Baka dun suka kung ayaw mo na.
Yan yan ang
Happy birthday po ulit mga kabukids kay Ma'am Caridad Naguit from Scotland.
Happy birthday po, Ma'am Caridad.
November eighth. Ingat po kayo dyan. Kain po tayo guys.
Sakit ng sugat ko.
Ha?
Kala ko sugat na.
Ah. Ikaw ba naman dalawang linggo walang, kasi di ba, ano to, mahal na araw?
Hmm.
Dalawang linggo walang pasok.
Hmm.
Dalawang linggo rin walang ligo.
Hmm.
Tapos nagkaroon ng bagyo, walang pasok, wala rin ligo.
Malamig. <laughs>
<laughs> Singaw talaga yan.
Oh, grabe init.
Busog mga kabukids. Thank you guys for watching. Bukids.
Okay.